Mga kaibigan, mga kapatid, kumusta naman kayong lahat? Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at ang aking dalangin palagi na maging mabunga ang mga pagninilay na inyong naririnig. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagtangkilik at pagbabahagi ng napakasimpleng pagninilay na ito. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Hunyo, dalawang libo dalawampu't lima, araw ng Huwebes. At ang ating mga pagbasa sa araw na ito ay napakaganda. Araw-araw, ang magandang balita ay naghahatid sa atin ng napakalaking hamon. Hamon na maging mabuti, hamon na maisabuhay ang mabuting balita na ipinahayag ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kaniyang simbahan. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo labing-siyete, versikulo twenty hanggang twenty-six. Sabi ni Jesus sa ating ebanghelyo, ang kagustuhan niya ay magkaroon ng pagkakaisa. Ang kagustuhan niya ay magkaroon ng kapayapaan at kaginhawaan ang lahat. Kaya ito yung palagi niyang dalangin. Kaya siguro para sa akin ito rin yung dahilan kung bakit yung ating salmong tugunan ang sinasabi dito, ingatan mo ako Panginoon, ikaw ang aking pag-asa. Oo, totoo. Lahat tayo ay iniingatan ng Panginoon. Siya ang ating pag-asa. Siya ang ating buhay. Kaya, posible na sa kabilang dako tayo rin bilang mananampalataya, bilang mga anak ng Diyos, ay nahamon din na magsikap at uh, mag-ingat din. No? Kailangan sabay ito, yung pagsisikap at pag-iingat. No? Sa ating araw-araw na pagharap sa hamon ng buhay, talagang iniingatan tayo ng Panginoon. Nilalayo niya tayo sa tukso. Kaya lang minsan, mas nananaig ang ating makataong kagustuhan sa dahilan na tayo ay madala sa pagkakasala, madala tayo sa tukso, madala tayo sa hindi magandang mga pangyayari sa buhay. Ngunit ayon sa ating pagbasa, kung ito man ay mangyayari, Hinding-hindi pa rin tayo iiwan ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sana para sa ikabubuti natin, hinahamon tayo palagi na magsikap na maging mabunga ang lahat ng ating mga hangarin, ng ating mga pagninilay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amin. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa iyong patuloy na uh, pagbuhos ng biyaya sa amin. Maraming salamat na iniingatan mo kami palagi. Turuan mo kaming maging tapat. Turuan mo kaming maglingkod sa bawat isa. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.